Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may matalinong isipan. At mahihirapan maisahan mapagsuri, na maiksi ang pasensya sa mga usapan na walang kabuluhan at iiwasan na ang usapan, matapat sa ginagawa sa trabaho para magkaroon ng mahabang hanap buhay, at may katapangan ang ugali na mapagpasensya na matahimik, laging pangarap na makapagbigay ng masayang pamumuhay sa pamilya, at may kaluwagan sa paglalabas ng pera sa pamilya. Mga numero sa loto number 10, number 22, number 34, number 29, number 44 at number 5. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga ginagawa, at hindi makukuha sa mga usapang suhulan ng pera, maingat sa pamumuhay, ayaw ng suliranin lalo na sa trabaho para may mahabang pagkakakitaan, at laging masaya ang aura pag nasa bahay para masigla ang bawat isa sa tahanan, at pag may nasabi ay gagawin dahil may paninindigan pag gumawa, maingat sa pagsasalita, ayaw ng nakakasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya para laging may good energy ng swerte sa tahanan. Mga numero sa loto number 17, number 25, number 36, number 29, number 40 at number 5.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang may kayabangan, maingat sa mga ginagawa para mapanatiling may mahabang pagkakakitaan, at pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin, ayaw lang pinapakialaman ang mga gamit sa tahanan at maging sa trabaho, masipag na gagawa ng walang kibo, ayaw ng chismisan hanggat maaari na usapan, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, maingat sa pera, hindi basta nagpapautang. Mga numero sa loto number 19, number 22, number 31, number 29, number 18 at number 5. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling madaling mainis, ayaw ng mga mahabang usapan, at sa tahanan ay ayaw ng mga usapang may pagmumura at kabastusan, matalino sa trabaho, gagawa muna ng plano bago mag-uumpisa, at mahirap pakiusapan dahil may paninindigan sa mga sinasabi, at hindi papasok sa mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, malambing sa pagmamahalan. Mga numero sa loto number 5, number 23, number 34, number 29, number 42 at number 5.
Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling matapat at hindi kayang masuhulan ng pera sa hanap buhay, at laging masinop sa dapat na magawa sa trabaho at ganoon din sa pamamahay, may malakas na pakiramdam at hindi basta mapapakiusapan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa pamilya at sa mga magulang ay laging ready makatulong, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number 11, number 32, number 30, number 29, number 18 at number 36.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay maingat. Kung magsasalita, pero may katapangan ang ugali ngayong araw na kayang ilabas pagkailangan, masikap sa dapat na magagawa para maabot ang pangarap na maibigay ang kailangan ng pamilya. Ayaw ng may kalokohan sa pagkita ng pera at hindi gagawa ng bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, masinop sa kinikitang pera, hindi basta magpapautang, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga numero sa loto number 11, number 27, number 34, number 29, number 20 at number 15. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, maingat sa buhay, ayaw ng mga usapan na tungkol sa pera o sa suhulan at sa pag-utang ngayong araw, dahil hindi magpapautang sa pamilya ang pera. Pag may sinabi o naipangako sa pamilya o sa kausap ay gagawin, masipag at may matalinong isipan sa paggawa at hindi magpapataan sa mga dapat na matapos na trabaho, hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang kausap, laging maingat, may kaluwagan maglabas ng pera para sa pamilya. Mga numero sa loto number 11, number 32, number 34, number 29, number 40 at number 5.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matahimik na araw ang gusto kong may ginagawa ay gagawin ng matahimik ng walang aabala, may kasungitan ang ugali ngayong araw, ayaw ng mga kwentuhan ng walang pakinabang, wala sa isipan ang pagseselos, tiwala sa mahal, sa trabaho o sa pamamahay ang mga dapat na gagawin ay mas gusto ang may plano, handa laging makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, malambing sa pagmamahalan, mga numero sa loto number 30, number 11, number 34, number 29, number 12 at number 45. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina.
Na matapat sa trabaho at laging inuuna ang dapat na gagawin, at pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay gagawin.
Nang laging may masayang relasyon, ayaw lang ng usapang may kaberdehan at utangan ng pera, iiwanan ang kausap, at may katapangan magsasalita pag may nakitang may dapat na itama, masigla sa buhay pamilya sa tahanan para ang mga swerte sa buhay ay pumasok sa kabahayan ang nasa isipan, malambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga numero sa loto number 24, number 32, number 30, number 21, number 4 at number 27.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung gagawa ng trabaho. Ang nais ay mag-isa hangga't maaari dahil doon nakakagawa ng mas maayos, at kung sa pera ay masinop hindi makakagawa.
Kagad na magpautang sa ibang tao, at may katapangan ang ugali na matahimik, hindi kagad nagsasalita sa mga usapan, laging nag-iingat sa pamumuhay, maingat ayaw ng mga usapang may kalokohan pagtungkol sa pera at sa trabaho, malambing sa pagmamahalan, at maaruga sa pagkain sa pamamahay para laging may maayos na kalusugan, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao ng walang utang na loob sa ibang tao. Mga numero sa loto number 14, number 29, number 40, number 18, number 37 at number 5.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, matyaga sa mga gustong gagawin at pangarap at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong pakikipag-usap, mas masaya ang pakiramdam pagkasama ang pamilya, masipag at laging ganoon ang ugali sa mga ginagawa para makaipon ng pera sa ikakaganda ng buhay, matahimik na mapagsuri sa kausap o sa mga dapat na gagawin, malambing sa pagmamahalan at wala sa isipan ang magselos. Mga numero sa loto number 17, number 22, number 30, number 49, number 40 at number 11. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, matipid sa paggasta.
Sa ibang bagay dahil para sa pamilya ang mga gustong pagbigyan ng paggasta, ayaw din ng usapang tsismisan at tuksuhan ng pagmamahalan, sa trabaho ay laging masipag para magkaroon ng matagal na hanap buhay, at hindi basta magpapautang ng pera, maingat para walang makakaaway na tao sa paniningil, naninigurado sa sinasabi at walang oras sa usapang kalokohan, chismis at paligoy-ligoy, wala sa isipan ang magselos. Mga numero sa loto number 14, number 29, number 34, number 21, number 6 at number 25.